Hello mga Lods, huwag po natin kalimutan, Joshmar Mix Vlog po. Okay, lagi po sana tayong uh, manood ng ating mga video at uh, like and share po at uh, click po yung ating notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga video ang aking pong upload. Alright po. Have a nice day po at sana po lahat ay maging okay. Alright. Thank you for watching. Hi guys, nandito kami sa ano, sa Pho Tai. Ayan. Umorder kami ng pho. Ayan, no. Sarap. Mm. Ayan. Pho noodles yan. Ayan. Tapos meron kaming yon, lalagay namin dito. Ayan, no. Sarap. Pho noodles. Mm. Sarap mga guys. Mm. Ah, lagyan natin ng uh, ano ba to? Anghang. Ano? Tapos ito yung parang ano, lalagyan din natin. Sarap din to. Ayan. Ayan. Tapos, siyempre, ano natin? Ayan. Ayan, oh. Okay na. Sarap na. Yun.
Tama dito. Ito.
Ayun, oh.
O dito?
Dalawa kami ni misis. Hindi, hindi, hindi.
Kain po tayo.
Ah, kain, kain.
Isang malaking ano? Isang malaki. Kaya mamaya na siguro yung ano, pakikita ko yung iba pag naubos na. Okay. Mamaya po ulit. Sarap po. Ayan o. Hmm. Dami. Dapat pala small lang. Ayun. Nakalimutan ko yung... Ayan. Kailan yan? Meron pa ito. Lagyan ko lang konti. Para ano. Ang dami. Sakto lang siya sa anghang. Mm. Sarap.
Anghang?
Hindi. Okay lang siya. Ito yung taba-taba, oh.
Ano yan tawag dyan? Strip?
Ha? Sinubukan na, sinubukan namin lang dito kasi meron, meron din pa doon. Patay din doon yung nandun, di ba?
Ha?
Pero iba rito, no? Parang ano dito, yung marami, marami.
Sayang to. Kung di gagamitin. Ayan, no.
Think oxtail.
Mm. Ang daming ano, sahog. Ito pala yung, ito yung oxtail, di ba? Na? Ito. Oxtail, sarap.
Hmm?
Yung oxtail.
Hindi masarap.
Sabi ko masarap. Pwede natin itong ito pag hindi natin maubos.
Yeah.
Sarap. Mm. Mm.
So small nga lang eh. Hirap na akong ubusin.
Hmm? Anghang lang sa'yo, oh.
Hmm?
Ang maanghang. Mm. Mm, dami, ano, sahog. Dami sahog, oh. Oh. Dami. Oh.
Bibigay.
Kung maraming kumakain doon sa ano,
Ah?
Pahaw.
Pahaw? Kahit dito marami.
Dito?
Ha? Dito marami. Pag uh, pumipick up ako rito, puno yan. Sa Patay, ano, kukunti yung ano, magbibigay sila ng ano, kukunti. Ubos mo?
Hmm?
Ubos mo? Sa akin din, hindi. <clears throat> Hindi ko maubos, Lods. So, sobrang dami. Yung maubos, sobrang dami, Lods. Ayun, mga Lods, yung tira natin doon sa Patay, eh, inuwi ko na lang ho. Kasi marami pa, halos sa, uh, halos kalahati pa. Kaya, pagdating sa bahay, ah, pinainit ko yung, ano, yung sabaw. And then, ah, yung laman. Saka yung mga karne-karne, hinihiwalay ko. Yung pancit tsaka yung sabaw, yun ang kinain ko ulit dito. And then, after that, yung mga laman, pinakain ko kay Kylo. Then sa kay, uh, kay beautiful uh, Kylo. <laughs> Ano po, uh, shout out po sa lahat at uh, hanggang doon lang po yung ating video. At uh, uh, Happy New Year po, manigong bagong taon sa lahat. Diyan po sa Pinas, uh, ingat po kayo sa pagpapaputok. Ano ho? At uh, baka may madisgrasya, kaya safety first. Opo. Safety first po bago yung ano, yung Ah, ano bang tawag doon? Basta ho, safety first. Huwag pong kalimutan yon para hindi uh, iwas disgrasya po. Okay, uh, shout out din po sa ating mga O F W, uh, sa ating mga vlogger dyan sa Bohol, kay Saldo, kay Idol Saldo, kay uh, uh, Idol Ramjo, kay Master Ramil, kay Idol Tata, uh, kay uh, uh, Master June, no? Yan lang ho yung mga dinatnan kong ano dyan na uh, mga vlogger. Unang-una dyan eh si ano, uh, vlogger dyan eh si Idol Ramjo, no? Tapos habang uh, pinipick up niya, uh, naging uh, ano din si, sino ba yung yung isa, yung inakay niyo po, yung inakay niyo na uh, kalimutan ko yung isa, yung pong malayo dun, malayo po dyan sa ano niyo, pero Bohol pa rin siya. <coughs> Uh, kalimutan ko eh, uh, kalimutan ko yung pangalan, bago sina Jun. No, meron pa isa, bago sina John. Tapos si John, uh, inakay nila si ano, si Saldo. Ayun. Ah, uh, si ano, uh, naging ano na rin yan eh, si Idol Tata. Kaso kinuha siya ni Ramjo. Ngayon. Alright guys, ta maligong bagong taon ho sa, sa inyo. No? Ka, at dyan sa ano, kay Kuya, dyan sa Taguig, at dyan sa mga anak niya, no? Kay Joanna Marie, at sa kanyang gwapong mister, kay uh, uh, Hayan na, kay Hayan yung panganay na nasa ano, nasa Japan. Uh, maligong bagong taon sa iyo. Uh, <coughs> ta, masyadong ano yung utak ko, maraming laman. Ta yung mga iba parang sa mabilis na mag ano, nag uh, bang forward. <laughs> No, kay Perper at sa kanyang asawa at sa kanyang uh, poging anak na ano, uh, si Tep Tep, ano, si Giselle, at kay uh, sa kanyang gwapong asawa at doon sa gwapo niyang anak. Alright, okay po. Mula, uh, at kay Kuya, kay Kuya Jesse, kay Kuya Joel naman, shout out sa iyo at dyan sa mga anak mo. Ano, sa, sana ay lagi ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kay Ate Mirna, si Kuya Joel nasa Tarlac, Tarlac pala. Kay Ate Mirna doon, nasa Cavite, nasa Horizon, uh, Trece Martires, at sa kanyang mga anak. At uh, ayun, yung si, si Tintin na may sakit yung anak niya. Sana ay gumaling na siya, no? Para Maging uh, makulit na naman yung <laughs> araw, yung mga araw ninyo. Yan. At yung pagtitinda, sana uh, lagi mabili. Ayun. Ayun. Uh, ano pa? Sino pa? Yung mga pinsan naman, ano? Uh, dyan sa, sa Sula, sa Malasin, dyan sa Iba, Tarlac. At dyan, Happy New Year sa inyo. At uh, Happy New Year din dyan sa, sa ano, sa Samar, no? Uh, dyan sa mga bayaw ko. Yun. Kay Unjon at saka kay Edgar at saka kanilang mga asawa, kay nanay at tatay. And then sa ano, sa Tacloban. Happy New Year po sa inyo mga kapatid ko. Sa lagi safety first, ika nga. Aha. Uh, nawa ay mabigyan ulit tayo ng uh, mahaba pang buhay. Okay. Uh, si Lord po bahala doon. Baga, uh, ano. At uh, ano pa? Uh, Happy New Year din sa mga kamag-anak dito dyan. Dyan sa ano, uh, kasi kalat-kalat eh, ano? Meron dyan sa Pura, meron sa Paniqui, meron dyan sa Isabela, uh, mga pinsan din sa Fortune, dyan sa Marikina, uh, marami. Ano, yung mga, mga ramak po ang mga yan. Yan. Uh, yung mga Kapian, Prias sa Morla, uh, ano pa, uh, De La Cruz, Tañedo.
You, you, can you, can you, uh, move to the big table?
Andyan po sila sa, sa ano, sa may uh, Tarlac, Tarlac, sa may uh, Sula, Iba, ganon, Iba, Tarlac, dyan sa Barrio, yan.
I'm gonna uh, clean the this right here.
<clears throat> Dito po, marami din po.
You need that to move the thing.
Meron po tayo sa Alaska, meron tayo sa California, uh, sina Ate Beth nandiyan sa California, uh, sina uh, Joel nasa New York, uh, sina Ate Linda, uh, meron dyan sa Minnesota, ano? Uh, iba-iba, marami ho. Meron dito sa Kent, si Jesse Utol Joven, at dito sa Tacoma, si Utol Francis.
The new Frozen movie barely disguised political propaganda.
No? Shoutout po sa inyo at uh, maligong bagong taon.
Okay, okay, promise.
Alright, at uh, salamat po sa panonood.
In the movie, our hero sisters learn dark secret that their power-mad grandfather betrayed the native people of their land, slaughtering their leaders, stealing their wealth.
Sana mapanood nyo hanggang dulo. Okay, ating mga solid viewers at uh, mga uh, silent viewers.
This is a well-worn plot device.
Shoutout po sa inyo at maligong bagong taon.
Indigenous innocents terrorized by colonialists.
Maraming maraming po salamat. Joshmar Mix Vlog.
This is Hollywood attempting to say